Ayan po mga kabida, bumuelta po ito hong mga vloggers na tinaguriang Duterte vloggers laban po kay Congressman Ace Barbers ng Surigao, ano po, na? Kahapon po, eh, nagsampa po sila ng patong-patong na kasong cyber libel laban po sa naturang kongresista dahil ho daw doon ho sa kanya hong walang basihang aligasyon. Tinawag hong narco at uh, pogo vloggers ito hong grupo ni Attorney Trixie Cruz Angeles, ano po, na siya hong nagdulot daw ng sleepless nights at uh, fear doon ho sa mga mahal ho nila sa buhay dahil ho sa naturang mga aligasyon, ano. Kasama po ni Attorney Trixie Cruz Angeles sa pagsampa po ng kaso kahapon. Ito pong si Joey Devieb, M J Quiambao Reyes, Krizette Su, at uh, marami pa pong iba mga kabida, ano po, no? Patong-patong na kasong cyber libel po ito, meaning dami hong counts, ano? Laban po kay Congressman Ace Barbers mga kabida. Kahapon din, eh, nagkaroon po ng press conference mga kabida. Ito hong grupo po ni Attorney Trixie Cruz Angeles at pakinggan po natin yung kanila hong mga sinasabi.
Dito kami para i-announce yung pag-umpisa ng pagsampa ng mga kaso laban laban kay Congressman Ace Barbers dahil sa mga sinabi niya tungkol sa amin na nakaka, nakakapanirang puri. Ito po ay final sa Quezon City kaninang hapon. So, uh, as I, kami po lahat dito ay uh, we feel we have been wronged and we in fact uh, have embodied itong mga nangyari, yung mga sinabi niya, yung paninirang mga sinabi, at yung tuloy-tuloy pa rin na ginagawa nila sa amin, na tuloy-tuloy pa rin ang damage na ginagawa, hindi lang sa amin, kundi pati sa aming mga kapamilya, pati sa mga kaibigan. Ang, ang peligro na ipinipresenta ng kanyang mga sinabi sa amin, hindi lang sa mga reputasyon namin, pati sa health namin, mga iniisip namin tungkol sa sinabi nila, sa mga potential backlash, sa potential outcomes ng kanyang mga sinasabi, uh, potential uh, matters that can be brought up. Hindi po, hindi lingid sa aming atensyon o kaalaman na ang topic ng fake news ay tinitake up na pati ng ehekutibo. Hindi lang po ito nasa legislature, kung hindi naririnig na namin from no less than the President, the Secretary, uh, the press secretary, uh, sa press officer, naririnig namin from law enforcement agencies. So yung pag-akusa sa amin ng mga bagay katulad ng narco vlogger, pogo vlogger, fake news, ay umaabot, oh, ano yung pro-China vloggers, ay umaabot na sa punto na akusasyon na ito, imputasyon na ito sa amin ng mga krimen o depekto na posibleng dumikit sa amin panghabang buhay. Hindi namin maaaring palampasin ito, lalong-lalo na galing sa isang tao na kongresista, na isang opisyal ng gobyerno. At kadalasan, although yung mga remarks niya dito ay hindi covered ng immunity, ginagamit din ang kanyang posisyon para makapanirang puri. Isang dahilan sa aming pagsampa ng kaso na ito para ipakita itong investigasyon na ginagawa ng Kongreso ay superfluous. Pinapakita namin by filing these cases that the law is sufficient. Kung mayroon silang nakikita na mali kaming sinabi, na may paglalabag sa batas, andyan na nga po ang batas. At yan po ay dinidemonstrate namin ngayon. Bukod sa paninirang puri na ginawa niya, ginagamit namin ang existent na sistema ng hustisya para sagutin ang aming pangangailangan dito, para mapuno yung mali na ginawa niya at magawan ng resolusyon ito. We have, we are taking recourse with the law and with the system already in place because we believe that that system is enough. Mayroon pang mga uh, saloobin ang aming mga kasama dito. Umpisa namin dito kay uh, Doktora Lorraine Badoy.
Um, um, para sa akin naman, ang pinaglalaban ko at ipinaglalaban din namin lahat dito ay yung freedom of expression. No? Um, hindi pwede tayong manahimik dito at kasi nararamdaman na namin na pabigat ng pabigat ang kamay ng, go- ng gobyerno ngayon. No? Parang, parang pinagbubuhatan na tayo ng kamay. Yung freedom, yung kalayaan para mag, magmaha, mamahayag ng saloobin at yung aming opinion ay ngayon ay sinisikil. No? At yung nakakatakot na nakikita namin dito ay parang paliit na lang ng paliit yung espasyo namin para pwedeng magmamahayag ng, ng malaya. No? So, Kailangan namin gawin ito kasi kami mga nanay, no? Kami mga, uh, meron kami sarili-sarili mga propesyon. Pero para sa akin, ginagawa ko ito for my children and for future generations of Filipinos. Kahit yung ngayon, napakahalaga na ipaglaban natin ang karapatan natin to free expression. This is the greatest expression. It is a right above all rights, and it is worth every fight and everything that we put into it. And I want for future generations to look back at this time when that right, that freedom is, has been endangered by people who are in power, and that they will see that we fought for it. Gusto ko din mag-recalibrate tayo ngayon kasi ang nakikita ko ngayon, yung pagmamalabis ng mga nasa poder ngayon.
Um, Na siguro takot or hindi alam kung anong gagawin pag sila, pag sa kanila gawin to. We just want you to know you have a legal remedy. This is what you do to fake news purveyors. You sue them. You sue them for libel. You sue them for cyber libel because Ace Barbers seems to think na he needs all these regulations on social media. He doesn't. We have, we have laws. We have ready laws uh, on how to sue people who slander your name, who libel you. This is it. You sue them. You sue them like we do Ace Barbers, who, for some reason, handpicked us and said narco vloggers kami, and pogo vloggers kami, and purveyors of fake news kami without a single shred of evidence. This is what you have to remember. Pinatawag kami doon, sinabi niya December four, December sixteen, and in all those other um, T V uh, uh, interviews, radio interviews that he said outside of Congress, so he doesn't have parliamentary immunity. This is the reason we can sue him. Wala siyang parliamentary immunity when he said all those things. And then he called us, and then he, he, he sent us our invites on January twenty-eighth. He said we were pogo and narco vloggers without any single shred of evidence. Kasi gusto niya. Kasi he has impunity. He feels like he can do it. Kaya niyang, kaya niyang sabihin yan about us. Kaya niyang sabihin yan about you.
Ayan po. Eh, i-quote ko lang po ah, ito hong si Attorney Trixie Cruz Angeles dito ho sa balita po ng The Philippine Star, kung saan po yung kanilang headline po mga kabida, Vloggers file libel case versus Barbers. Ito po, ang sabi po ni Attorney Trixie Cruz Angeles, okay? One of the complainants said, Barbers' accusation have caused them sleepless nights and fear among family members.
Some of our social media can be monetized, but there are dangers to be removed because of the allegations of fake news. Ayan. Maliban po doon ho sa binansagan daw sila na mga narco at uh, pogo vloggers, eh, sila daw ay mga fake news peddlers na siya pong ikinagalit po nila po mga kabida. Ano po? Dahil ho, dami hong mga naglabas po ng mga balita ng mga vloggers din, pero align with the administration. Eh, ang sabi nga ni Attorney Angeles, eh, meron nga doon sa mga opisyal po ng gobyerno, eh, naglabas po ng mga balita na it turned out to be fake news. Di ba? Eh, bakit sila po daw yung pinagdiskitahan? Dahil ho, sila po ay aligned with the former president, no? Ganun po yung uh, tingin po nila po mga kabida. Kaya yun, um, nagsampa po sila ng kasong cyber libel kasi ho, wala daw basihan eh. Although, um, alam natin mga kabida na ito pong si Congressman Barbers po ay meron pong parliamentary immunity, ano po. Eh, aware po yan yung mga vloggers na yan, ano. Pero may mga instances daw na hindi covered yung mga pinagsasalita po, no? Uh, pinagsasabi ni uh, Congressman Barbers uh, laban po sa kanila, uh, kahit na in a small group, ano po, no? Which is hindi naman po covered doon daw sa uh, parliamentary immunity. Doon ho sila tumira, ano po, mga kabida, ito hong mga vloggers na ito. So, yun po yung nangyari. Kung maalala po ninyo, eh, nag-ugat po itong uh, bangayan po mga kabida ng mga vloggers at ito pong si Congressman Ace Barbers. Matapos po nag-request po itong si Barbers mga kabida sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ito hong mga uh, pogo at uh, narco vloggers, no? Uh, at uh, doon na po nag-umpisa hanggang ipinatawag ito hong grupo po ni Attorney Angeles, no? Marami po sila eh. Umabot po sila ng thirty-seven na inimbitahan po ng TRICOM, ano? Pero hindi ho sila sumipot mga kabida, no? Uh, sa halip po ay nagtungo po sila sa Korte Suprema, nagsampa po sila ng petisyon, okay, laban po sa TRICOM. Kaya ilang beses na po yung uh, hearings po ng TRICOM, pangalawa at pangatlo, no? Pero wala hong ni isa po sa kanilang sumipot, ano? Ang nandun lang sumipot, eh, yung sinasabi po nilang mga uh, Marcos vloggers, ano? Okay? Pero Yung last na hearing po ng TRICOM, eh, pinadalhan po sila ng show cause order, ano? Uh, kung bakit hindi ho sila sumipot doon ho sa mga previous hearings po ng TRICOM. So, hindi natin alam kung ano po yung magiging resulta po dito sa pangal o pangatlong hearing po nila, mga kabida, ng TRICOM. Pero ito, ito yung pinaka-latest po na balita. Um, isinampa po nila yung kasong cyber libel po laban po kay Congressman